Saan po ba ilalabas niya si Inay Len para maabangan? Kainaman naman kayo. Pag sa inay, pag sa inay, pag sa inay, kagigilas ninyo. Pag sa akin naman, ay ako naman ang hindi ninyo inaabangan. Minsan ay ako'y nagtatampo na rin nga sa inyo. Kainaman naman kayo. Ay ariga ang, ang aking artista. Ayan, nagbabasa ng script. Garni pala rin magbasa ng script. Abay, talagang lulong na lulong. Kala mo hindi makakaita.
Alay, ako eh.
<laughs>
<laughs>
Inay, kayo kayo nagbabasa o natutulog?
Ay, ako'y naliliyaw, kaya ako'y nagpahinga muna ba?
Nagpahinga. Parang kanina ba kayo nagpapahinga?
Nagpahinga na. Hindi, ako na.
Akala ko ganyan kayo sadya magbasa ng script eh parang lulong na lulong ata kayo.
Gra, ako'y naliliyo, kaya ako'y naggarning muna.
Naku po, tinan ninyo, sabi nga daw saan daw kayo, saan daw yung ipapalabas. Secret muna.
Eh, saka na, sa pag ano na, baka maudlot pa.
Maudlot. Ah, gayang.
Pero yan, first day ng shooting namin bukas.
Taray, artista.
Sigurado na yon, abangan nyo na lang.
Abangan ho ninyo ang aking artistang ito. Ay talagang lulong na lulong sa pagaba.
Ako naliliyo talaga. Hmm.
Naku, naliliyo.
Nahihilo ako.
Abay kayo naliliyo.
Kulang sa...
Naku po, Diyos ko. Ay kakakain lang niya. Kakakain nyo lang ng bigay sa ate.
Wala, ang gusto ko'y gulay. Ang gusto ko'y prutas.
E di kinain na rin ng prutas.
Gusto ko ng itlog na nilabaw.
Aba, ang dami niyong gusto. Aba, ay saan tayo aanak na yan?
Mamaya yun ang kakainin ko.
Eh siya, pupunta tayo sa Station three.
Ay, doon ka meron.
Eh, bale ninyo. Hindi ko rin alam. Meron daw.
Oh, ang buhok, gulong-gulo eh.
Naku po, Diyos ko.
Diyos ko, kaparehas na mag... Naku, ang aking ipit napapunta sa tuktok.
<laughs> Biga kayo nagkakagay, ano naman.
Iya.
Ayusin naman ninyo.
Mm.
Dapat yung meron kayong mukha kayo.
Mm. Ay, oh, lagi kong suot, Miss, ano, Joy Lim, thank you. Charms and Crystals by Joy Lim.
Dati,
Thank you, thank you.
oh, para, taray, para, ah, nagpapakit sa camera.
Lagi kong suot yan.
Ay, gayon pala yun, ano. Yan, baka ako'y maabangan nyo rin.
Ay, wala nang mas cute pa sa iyo.
Teka, teka, baka ako'y aabangan na rin nila. Tay nga, magtataklib nga din ako niyan para kunyari, eh, ah, baka may, dapat, ano, sa, sa ulo.
Ano? Ay, ako nagsasaulo ng script. Nagsasaulo ko ng script.
O, kanina naman, ilulong na lulong, kala mo natutulog.
Nagsasaulo ko ng lines.
Ay, ako din naman naiabangan ninyo. Kainaman naman kayo. Ay, dapat ako sinusuportahan nyo rin.
Suportahan nyo, SlayZone. Yun. Yun na lang ang inyong ano yan.
Kainaman kayo. Ako'y nagtatampo sa inyo pag ako'y nakaiyak.
Showing pa po, SlayZone.
Pag ako'y nakaiyak eh. Ay, nako. Pag ako'y nakaiyak at ako'y nakapagtampo.
Doon, tingnan ninyo si Richie at si Queenay.
Baka hindi nin, baka hindi ninyo, anong tawag din niyo?
Kayanin ang atungal.
Oo. Ma. Hmm?